Kamusta, guys? So, nandito naman po ulit tayo sa ating business. <laughs> Yeah, business. So, ayan guys, pinapakain ko na ng pananghalian yung aming baboy. Ayan guys, yung dalawa, yung sa amin guys. At naman dito naman yung kay Uncle. Nakahiwalay guys, yung isa. Yung pampakain ko dito guys ay starter. So, ayan guys, yung lalagyanan ko ng starter. Ay, ni, pre-starter pa lang kasi to guys. Mali pala yung nasabi ko. Pre-starter po yung pinapakain namin ngayon kasi maliliit pa po sila. Nahingi pa ulit guys. So, bibigyan natin siya. So, ayun guys, kulang pa po daw yung binigay ko sa kanilang pagkain kaya bibigyan ulit natin sila ng konti. Guys. Ayun na. Tapon na. So, alisin na lang natin yan guys. So, iipunin na lang natin. So, medyo natapon ng konti kasi di ko makita. So, ayun guys. So, papainumin na natin sila ng tubig. Ito po yung ating tubig na nakalagay sa Royal Bottle. Tagkukunti lang guys. So, tagkukunti lang guys yung painom natin sa kanila. Kasi bawal pa yan. Bawal pa yan masobrahan kasi baka mag-udo-udo. Mag-LBM yung ating mga baboy. So guys, painumin na rin natin to. So, ganun lang po yung ginagawa ko. Every morning, tanghali, gabi, at hating gabi. So, pinapagmerienda ko po sila ng hating gabi. Para, ayun yun, hindi sila magutom agad. So, ganyan lang. So, update ko lang kayo sa mga susunod na araw ng ating business.